Kalugit, may customer tayo mga kalugit from Buhangin na magaiyang kuko. Oh. Kahapon gani taga ano among customer, taga General Santos, Midsayap, Cotabato. Ari sakit pud ni?
Dili, kilala ko sa test.
Ah, oo.
Nagpa-check up ka sa imong sugar? Wala.
Wala kayo na. Ito pag hospital dapat. Ngungon mo kayo, di ko patulog.
Relax. Up. Dako. Oh. Nagpalimpyo ka, wala natanggal. Huwag ka mo nagbalik dito. Relax.
Mas dala ko nung isa, no? Kay dugo kayo ito. Wala giban dito sa Facebook, di ba?
Sino?
Katong nakuha mo, no?
Ayo, nakita mo? Tanggal.
Giban.
Pero sa YouTube kay nato.
Wala gina magpalimpyo gani ka mo, mga kalugit. I-sure nyo yung manicurista, Ginoo ko.
Yung isa lang na gamitin, hindi pwede iba-iba. Yung mga ano ko, makasira na kayo.
Layo man gud abi. Okay lang kung lapit lang ka diri kay bisan taga 2 weeks ka magpalimpyo kay relax lang ha. May kuko jud siya oh. Dako no oh, sakit. Relax lang.
Kay wala na.
Dako.
Ari nakapalibot.
Ha?
Nakapalibot.
As in. Amo na nagsakit siya kay ang kuko mo. Dagan put bago lang ni na maga.
Ay, bago lang.
Sa una grabe mo siya ano. Hmm? Patay na imong ginawa sa <laughs> Ay, guess ko mga kalugit, ayan. Wala man tanin na nagsakit no.
Hmm?
Pag palinis mo nagsakit lang siya.
Hmm. Napa?
Ayan. May gitusok pa.
Wala naman.
Hindi ba yan magamin?
Gani. Gatanaw ka gyapon sa vlog ko. Sa Facebook, sa YouTube.
Kada magsakit pa niya, tignan niya vlog.
<laughs> Kay para maano kung kaya niya ba ang ano. Tawaga Cyril day.
Day?
Nagunsa siya? Ha?
Ha?
Unsa siya? Ha?
Sakit lang.
Lagyan natin ng Magic Sarap, mga kalugit, no?
Magic sarap yun na siya.
Yes. Magic Sarap. Sa isa po, no. Thank you. So yung mga kalugit, ayan, nilagyan na natin ng gamot. Gagaling na tong kuko ni sir. Kung sa kabilang kuko niya namaga din, i-check natin.
Sakit. Hindi na sakit.
Ayan. Okay na. Agay nyo lang na kay na daot diri mo kuko.
Ayaw sa
So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit.